So ayun nga, good morning. Um, uh, ayusin natin tong uh, motor ko. So nakita nyo, uh, tatanggalin ko sana yung, tam yung tambucho, kaya lang sobrang higpit na bali yung tornilyo. Ayan, yan. Kita nyo, ito yung bali. Ayan. Grabe. Uh, okay. Ewan ko ba bakit sobrang higpit. Yung baba naman, ito naman, hindi naman sobrang higpit to. So ayan, itong ilalim naman, okay naman. Natanggal ko siya. Yan yung sa tambucho. Very good. So ang gagamitan natin dyan yung uh, uh, itong seventeen millimeter na uh, yan, para matanggal tong gulong. Ayan, nakita nyo, narinig nyo, uh, yan oh, kumangaliskis dahil yan sa yung kinabit kong bagong ano, um, brake pad. So lilinisin natin, no, ayusin kung ano man nangyari. Tanggalin na natin yung ano, yung motor. Tanggalin ko, pa, ko lang pala. Hindi, hindi na kayo kasama. So ito naman, itong kabila. Tanggalin to ng uh, ewan ko ba, ba't may ganito pa eh. Uh, tanggalin natin siya ng twelve millimeter. Ayan. Ayan. Ayan, kaya kailangan patuloy gamitan na itong ano, itong uh, pang uh, extension.
Hmm. Kailangan gawin eh.
Ano mo yan. Tapos ito gagamitin ko pa. Di ba? Pwede namang wala nun. Hindi ko makuha yung ano yun eh. Gamit niyan. So ayan, natanggal ko na at nalinisan ko na rin tong gulong. Ayan. Inayos ko na rin tong uh, brake pad. So kailangan palitan pala yung brake pad ko. Kasi maluwag siya, lumulo, maluwag. Kaya kumangaliskis sa disc brake, sa disc plate pala. Ayan. So maganda talaga ikaw yung uh, gumagawa niya para kabisado mo ano nangyari sa motor. Kaya ayun, alhamdulillah kahit paano may gamit tayo. Ayan. Linisin natin ng kaunti. Yung nakita nyo parang may lubog na siya, may gitna oh. Diba? Dahil sa ano yun, sa sa brake pad siguro. Kaya ganyan siya. Mm, yan. Okay. Wawa. So ito na, uh, kabitan natin yung uh, ating gulong. Uh, iyan natin ng uh, spray natin ng konting lubricant tong mga tornilyo para uh, sa susunod eh medyo madali nang tanggalin. Medyo. No?
Ayan. So ingatan na natin matalsikan yung ano natin, disc plate, para kumapit pa rin yung disc, uh, brake pad sa disc plate. Ayan. So yan, linisin natin to mga to. Tinagal ng panahon, <laughs> ngayon ko lang nalinis to. Kasi sobrang busy sa trabaho. Dahil araw-araw ko siyang ginagamit. Uh, kaya yung, yung labi niya, huwag niyong tatanggalin niya, huwag, huwag niyong gagayahin yung iba dyan na uh, nilalagyan, tinatanggal yung labi na emblem tapos ilalagay Vespa. Very trying hard talaga. Ayan. Ayan. Panatilihin nyo pa lang, panatilihin nyo lang yung labi one fifty dyan sa ano, yung emblem nyo nakadikit sa katawan. Akala siguro pangit tong labi one fifty. Napakaganda ng labi one fifty, napaka-smooth, tahimik. Ayan. Natural, kahit anong brand pa yan, pag araw-araw mo ginagamit, ginagamit mo, talagang uh, may iba, malalas pa ganun talaga. So, dapat palitan. Oh, yun. Ito naman, napakaganda pa rin hanggang ngayon. Ayan. Ang ganda niya, oh, classic na classic. Alright. Palitan na natin gulong. Si Rilondong. Ayan. Sunod, tambucho na yan. Okay. Alright.